So ayan, isa na namang magandang hapon po sa ating lahat. Another episode na naman yung ating gagawin today, this afternoon. So ayan guys, papakita ko lang sa inyo, ito yung ating eggplant na nabuhay, na itinanim ko dati na nag-iisa. Isa lang yung nabuhay pero napakataba guys. Medyo masilan yung talong. Sa aking palagay lang, kasi yung iba ko namang tanim ay ang bilis naman na bubuhay. So ayan, binigyan tayo ng ating kapitbahay ng talong o eggplant. Binigyan ako kasi sabi niya, itry ko daw itong itanim kasi nga sa kanya hindi umuubra, kumbaga dahil nga napakainit din naman ng panahon. So sabi niya, subukan ko kung mabubuhay siya. So ayan nga yung ating gagawin. Pero guys, kanina galing ako sa market dahil gustong-gusto ko talaga magkaroon ng pananim na upo at saka yung purple na talong. So, galing nga ako kanina ng market, ay ang ginawa ko ay bumili nga ako ng upo guys. Ayan, at saka yung purple na talong. Ayan, happy na ako kasi matagal ko na talaga gustong bilhin to. So, ayan. At saka ito pa, yung upo talaga. Kasi last year, yung mga tanim ko guys, wala talaga akong upo. Marami akong patola. Saka yung patola, pagka matanda na siya, pwede na siyang itanim. Marami akong buto noon. Walang problema. So talaga naman, ito, yan. Gusto ko talagang magtanim yan. At ayan na nga guys, bumili na talaga ako kanina. Hindi na talaga ako nagpapigil. So ayan. So itatanim na nga natin itong binigay sa atin na talong. Ilalagay lang natin dito sa mga plastic na bottle. So ayan, meron ako ditong ito, yung sa saging ito kasi ma-presko yung saging. So dahil sa panahon ngayon, tag-init, napakahirap talaga buhayin yung pananim. So ayan. So dito natin ilalagay siya bago natin lagyan ng lupa. So ayan, meron na ako ditong nakuhang isa. Ayan, sana swertehin tayo kasi alam nyo naman guys, pagka naman nakapagpabuhay kayo ng talong, yung talong naman talaga ay matagal talaga yung buhay niya. Bunga lang siya ng bunga kasi last year, mayroon talaga akong tanim na talong. Ayun, matagal, matagal siya bago namamatay yung talong.
Pero nung napabayaan ko nga kasi nga napaka-busy ko, ayun na. Pero at least meron akong binhi na naiwan, itinanim ko ulit. Yun nga lang, isa lang yung nabuhay. Yun. Ito, sabi niya, tinanong ko siya kung ano bang klaseng talong to, kung yung maliliit lang ba o purple. Sabi niya hindi niya daw matandaan. So, tingnan na lang natin. So, ayan. Siguro, bababa ko ng konti yung camera para makita nyo talaga kung ano ang ginagawa ko. Ayan. So, ayan nga. So, lalagyan natin ng lupa. Nasa na? Ito, meron dito. Nabunot. <laughs> Nabunot siya. Ilagay natin ulit. Mas maganda magtanim sa hapon para sa akin dahil parang makakapagpahinga siya sa gabi, hindi mainit pagka inilipat mo siya. Sa akin lang palagay ha, ewan ko na lang doon sa iba. Pwede rin siguro sa araw kung tag-ulan. Walang problema yan. So ayan na, nailipat na natin yung isa. So ito, alam nyo guys, ang gagawin ko dito, itatago ko muna to o itatabi doon sa mga malilim ng isang linggo para hindi siya mairita, para mapresko siya. Kasi pagka mga bagong lipat, ayaw nila ng ginagalaw-galaw. Gusto nila ano lang, steady lang sila. Saka yun nga, didiligan na lang natin ng marami kasi ayaw nila ng masyadong nagagalaw ng ilang araw. Mayroon naman din ng saging, so mapresko rin siya, walang problema. So titingnan na lang natin, sana maging okay siya sa loob ng isang linggo. Itatago lang natin doon sa mga malilim. So ayan, naka-1 na tayo. 1. Another, ito medyo malaki. Medyo malaki yung ating bottle. Meron na tayo ditong mga nabubulok na mga dahon guys. So, marami tayong compost. Yung iba hindi pa nabubulok ang iba. Kasi yung iba, linagay ko na doon sa mga iba kong tanim. Yung iba naman, bagong compost ko lang siya. So, ayan. Sabi nga nila guys, pagka ikaw ay nagtanim, ikaw ay may aanihin. So, ayan. Yan yung pinagkakabisihan ko. Yan yung pinagkakabisihan ko.
Ayan, kinamay na natin kasi para yung ugat, diretso na. Tapos lalagyan na lang natin ng saging para mapresko siya. Yung kanina, nabunot ko siya, nahugot ko siya na walang lupa. Pero tinanim ko pa rin guys. Tingnan natin kung mabubuhay siya. So, totoo lang, napakainit. Kailangan dalawang beses, 2 times kong dinidiligan yung ano ko, yung mga gulay. Umaga at saka hapon. Kasi pag hindi mo diniligan ng hapon, wala. Ano sila, matamlay kinabukasan. Sino ho ba yung mga ano dyan, mga farmers? Na-try nyo ho ba pag hindi nagdilig ng hapon, tapos matamlay yung mga tanim, pagdating ng umaga? Na-try ko yan, hindi masaya. So, I make it sure na dinidiligan ko pag hapon. Kasi nakikita ko, ano, pagka umaga, wow, ano, parang tao. Tao din na blooming ba? Blooming, ganyan. <laughs> Kasi syempre, halaman, tao, inaalagaan talaga. Kasi ang halaman para mamunga, mamulaklak ng marami. Ganon din yung tao inaalagaan para namumukadkad. Charot. <laughs> Charot. <laughs> So, ayan guys. Nakakadalawa na tayo. Actually, naglalagay ako nung ano, bukod dun sa compost, naglalagay talaga ako guys ng yung abono. Kasi talagang effective talaga yon. Ito, naglalagay talaga ako nun ng one time para mataba siya. So, ito yung tira na lang, oh. Ito yung naglalagay talaga ako. Pero, kailangan wag masasagi yung ugat niya kasi nga, ang mangyayari, natutuyo siya o namamatay yung halaman. So, ayan, diligan na natin. So, nakakadalawa na tayo, guys. Oh. Pero bago yan, guys, bubuksan ko muna siguro ito. Bubuksan ko muna to. Mamaya ko na ipagpapatuloy yung Yung pagtatanim ng ating, ganito pala yun. Oh, ito yung upo, ayan. Siguro magtatanim lang ako ng mga ilang peraso. Hindi ko lalahatin. Kasi madami naman pala. Madami. Nahulog yung dalawa, sayang. Oh no. Oh, yan. Tapos ito naman, yung talong, bukas na siguro, hindi ko na i-open today. Bukas na. So, ayan. Hanggang dito na lang yung video ko. Thank you for watching. See you my next video. Bye!